Madalas pala siyang dumadaan sa F Y P ko kaya naman nagluto nga ako dito sa bahay. Eto palang corn mga mamshies, isa dali ko siya nabili. Okay na okay yung quality ng mais nila dahil siksik sa laman tapos mas mababa din yung presyo kumpara sa iba. Hindi nga lang talaga siya easy to open pero pwedeng pwede mo naman siyang gamitan ng can opener.
Ano lulutuin niyo, ma?
Gisa ko lang muna pala yung corn dito sa butter tapos nilagyan ko din siya ng konting asukal.
Oh. Ano ba? Yan ba?
Nilagyan ko din siya ng mayonnaise tapos hahalu-haluin ko lang yan at ilalagay ko na din yung cheese. Eto namang tinappings ko ay mozzarella cheese siya.